Morning sa inyo lahat. Meron tayong nangingitlog dito. Kulay pula. Ayan o. Oh. Yan. Itlog, itlog, itlog. Itlog, itlog. Yan. Red orb weaver mga kapatid. Yan guys. Ganyan po pag nangingitlog ang mga gagamba. Unang-una, gumagawa sila sa, sa parang sa pinlayan bago na itlogan yan. Ayan o. Lalagyan nila ng parang ano eh, alam mo katulad sa mga ibon, naglalagay mo sila ng mga ano, ng mga, alam niyo na, yung pinaka magiging bahay ng bata. Is lalabasan. <laughs> Kasi ayan guys, yan oh. Tinakpan ko, mag-ano yung mga ano, hindi lang. Ayan guys, balik natin ulit. Ayan. Ayun, po-focus ka agad. Ayan guys. Ayan.
Kaya utang ko. Ah.
Nagbablog ako.
Eh, nagbablog.
Ayan, guys, yan. Parang katulad ng mga ibon, lalagyan, nilalagyan ng ano lang, parang mga sapin, ganoon din ang gagamba.
Borlex.
Ayan. Pasok nga sa loob, pre. Sa loob, pre. Yung utang mo, trenta, pre.
Ba't po, kinakina mo? Trenta.
Tangina mo, lasing kagabi, gago. Ano, ayan, guys, ayan, dito lang tayo, <laughs> minungul to tropa. Kasi guys, ang itsura niya parang yung itlog, ganyan, ayan, nagbubuga na yata siya ng itlog niya. Ayan, oh. Nagbubuga na yata, guys, ayan, oh. Kaya kung makikita nyo, huminto siya sa paggagawa ng ano niya, ng sapot niya. Tapos parang may binubuga na siya, no? Ayun, no? Huminto na siya eh. Nalaman natin kapag nagkaroon ng kulay pula sa, okay, kulay dilaw. Yung side niya. Pero parang wala pa, no? Huminto lang talaga siya. Ah, nagpatuloy pala siya. Okay. Parang bumuelo lang eh, no? O, so yun, mga kapatid, hanggang dito lang. Shout sa inyo lahat dyan. Shout nga pala sa tatlong bata na nakalagi nakabisikleta. Alam niyo kung sino kayo. Okay, uh, palagi kayo pumunta sa akin dito, maraming gagamba. Yun guys, hanggang dito na lang. Shoutout sa tatlong bata na nakabike palagi. Ayan.